Plano ko pong magpunta sa Canada. Ano po ba una kong gagawin para malaman kung paano maging professional engineer? Ang una mong dapat malaman is kung saang probinsya or teritoryo ka ba ng Canada talaga pupunta. Kailangan mong malaman to dahil bawat lokasyon ay may kanya-kanyang regulatory bodies at meron ding pagkakaiba sa mga requirements na hinihingi nila. Kapag alam niyo na kung saang lokasyon kayo ng Canada pupunta, pumunta lang kayo sa Google page at i-search ninyo ang Engineer Here Canada. Unang-una ninyong makikita dito ang engineer here dot c a na website. Click nyo lang yan at mapapadpad kayo dito sa website na to. Click ninyo yung Learn How to Apply. Scroll down nyo lang ng onte, makikita nyo yung Provincial or Territorial Engineering Regulator na link. I-click nyo yan. Then mapupunta kayo sa page na to kung saan nakalista lahat ng engineering regulators sa iba't ibang probinsya or teritoryo ng Canada. Depende kung nasaan kayo, yun ang piliin ninyong link at doon ninyo makikita kung ano ang specific requirements na kailangan ninyong ipasa para masimulan ang Professional Engineering License application ninyo.
Thanks for watching. Don't forget to share, like, and comment, and subscribe. See you next time.